So ayan guys, magandang hapon sa inyong lahat. So ayan. So dito na ako dumaan sa ano, sa Barangay Amomokpok. So pupunta tayo ng Bigbig dyan sa Binahan. Kasi nag-request si ano, si Sir Dexter Caceres. Medyo matagal na daw kasi siyang hindi nakakauwi. So ayun, paano ba ako dito dadaan? So ayun, lusot. Let's go. Ayun, shoutout pala sa dalawang truck ng ano, Exatech, Excellence Appliance Technologies. So ayan, pabalik na siguro sila ng Manila. Saktong-sakto yung daan natin, naka-go. Kaya hindi tayo mahihirapan dito sa one way. So ayun, maganda na pala kalsada dito. So ayun, shoutout po sa lahat ng mga biyahero. So sa mga hindi po nakakakabisado ng daan dito sa Ragay, magdoble ingat po kayo. Kasi kaya nakikita nyo naman, under construction yung mga daan dito. Yung iba hindi pa nare-repair, malalaki yung butas. May tendency na sa mga nakamotor, mabasagan kayo ng mags, masemplang. Sa mga nakasasakyan, posibleng masiraan. So ayun, sa lahat ng dadaan dito sa Andaya Highway, doble ingat po kayo, no? So yung bilis ng sasakyan nyo, sana ano lang, medya-medya lang, huwag yung sobrang bilis. So ayan, doble ingat kayo. So ayan, punta tayo ng Bigbig kasi nag-request si Sir Dexter Caceres. So ayan na, andito tayo ngayon sa reblocking, nakastop. So ayun, pasalamatan ko lang po yung ano, lahat ng nanood ng vlog natin, yung buong coverage ng ano, kalahati ng Lupi. Yung ano, Kasay, Hagimit, Sagrada, Mangkawayan, at saka Tible. Tapos Bagangan Senior, yung Tagao. So ayun, pinatay ko muna yung makina ko kasi ano, ang haba nito, sigurado to. Pero maikli lang naman tong Bigbig, kaya saglit lang naman tayo dito. Dito lang tayo magtatagal. So ayun, parang umabante na. Tayo pa lang nasa pinakandulo. So ayun, maraming maraming salamat po sa lahat ng Tagalupi sa suporta. Maraming maraming salamat. Napaka-solid. So hayaan nyo po yung ibang mga request nyo, try kong puntahan. Kagaya nung ano, sentro ng Mangkawayan. Tapos yung magandang spot dyan sa ano, Hagimit. So ayun, medyo hindi ko kasi kabisado kaya hindi rin ako nagtagal eh. So ayan na, hindi ko lang alam kung part na to ng Bigbig. So ayan, ang Bigbig po ay nasa Binahan, sitio ata ng Binahan ang Bigbig.
So ayan kay Sir Dexter Caceres. So ayan sir, dito kasi puro riprap. Andito yung kabahayan sa kabilang side. So ayan, yan sir yung request mo. Shoutout po pala sa inyo kay Sir Dexter Caceres. Maraming maraming salamat sa pag-request. So ayan na, may mga ibang lugar tayong hindi mapuntahan gawa ng ano, ang lakas ng ulan dito. So yun, naswertehan lang yung ano, lakad natin ngayon, pinagkaloob ng Panginoon. Maganda ang panahon. Sabi niya, sige, may green light ka para makapag-vlog. So ayan, grinab na natin yung opportunity. So sa mga hindi nakakaalam, kalalabas ko lang po ng trabaho, dumiretso na ako sa pagbablog. So ayan, kasi pag day off natin, meron tayong mga nakaschedule na ano, na mga lugar na pupuntahan. So yung mga nag-request, nag-aabang din po sila na ma-feature yung lugar nila sa vlog natin. So yun again, maraming maraming salamat po sa tiwala na ano, may feature sa vlog yung ano nyo, lugar nyo. So ayan, ang alam ko Bigbig na to eh. Ayan ang mga kabahayan. Kay Sir Dexter, sir, alam mo na. Kaya medyo natagalan ako na makapag-vlog dito sa lugar nyo. Ayan. Gawa na ang ito. Ang haba ng reblocking. Pero susubukan kong bumalik dito sir, dumaan, pabalik. So ikot lang ako dyan sa unahan, tapos babalik ako dito. So ayun. Yan o. Ang alam ko pa, may papasok pa dyan eh. Pero limot ko lang kung saan yung daan. Yan. Yan o. So yun kay Sir Dexter, sir, ito na po, nasa Bigbig na po tayo. Tulad po na napag-usapan natin. So yun, maraming maraming salamat po sa pag-request. So yun, under construction kasi yung ano dito sir eh. Kaya yung likod ng truck ang kadalasan makikita mo rito. Ayan, ngayon lang din ulit ako dito napadaan kasi hindi ako dito dumadaan talaga. <laughs> Kasi nga dahil sa ano, road condition, ang hirap. Sobrang hirap. Ayun na, may mga bata. Ayan o. Ayan. Diba, shoutout sa mga batang to. Ewan ko kung anong ginagawa nila, humingi ng piso o ano. So ito rin. Ayan o, mga bata.
Anak ng tipaklong ng lalim. So ayan sir. Ay, papunta na ako dyan sa crossing ng Binahan. Binahan Upper. So iikot lang ako, tapos babalik ako sa way na yon. So, para masulit din naman yung request mo. <laughs> Sige, kahit matraffic tayo, babalikan ko yan sir, para sa inyo. Yan o, di ba? Under construction kasi. Kaya talagang yung daan, ganito talaga itsura. So ayun, babalik ako, pipila ako dun sa dulo. Susunod na naman ulit ako sa mga truck. Ayan o. Pero malapit-lapit na rin to. Konti na lang, konting tiis na lang. So ayun, sakto go, pabalik na ako. So ayan, ito na kasi yung ano eh. Ito na kasi yung ano, kumbaga ano, pinakang crossing. So ayun, hanap tayo ng paraan para makasingit. Siguro pwede na dito. Ang tagal niya gumalaw eh. Ano? Tara. Ayan, babalik ulit tayo dito. Para lang tayo naglalaro na ewan. <laughs> So ayan, para masulit mo sir yung ano, yung view ng ano, ng Bigbig. So ayan, babalikan natin. Isang pasada pa ulit. Ayan, dami humingi ng mga barya oh. Hindi ko lang alam kung nagpapahinga, nasiraan yung ano doon, yung nakatigil doon ng mga sasakyan. Ay naku, dapat pala hindi ako dito sumunod. Dapat pala dito ako. Ba yan? Kadadaan lang natin, limot ko na agad yung daan. So ayun, may mga mangilang-ilan ditong bahay pero hindi ko na kilala kung sino may-ari. So ayun sa'yo, Sir Dexter, kung kilala mo man tong mga to, eh, pag-mention mo na lang sila. <laughs> Eh wala eh, di ko kasi sila kilala eh. Kasi bibihira lang naman tayo dito makapunta. Isa pa, ganyan, katulad nito yung daan, di ba? Under construction siya, nire-reblocking. So ayun, kaya doble ingat po talaga sa lahat ng dadaan dito na hindi nyo kabisado yung daan. Huwag po kayong magtiwala dun sa yung may tubig. Sigurado may malaking butas dyan.
Automatic yan. So ayun, babalikan natin yung mga bata. Ayan. Hindi ko alam kung kanino mga bahay ito eh. So ayun, nakangiti si Bibi. Kita siya sa camera. Ayan, may bahay. Ayun no. Laglag tayo sa butas. So siguro sa mga susunod na ano, mga buwan sir, ano, Dexter Caceres, pag okay na to, babalikan ko na lang to para sa iyo. <laughs> Pero sa ngayon, ito na muna sir. Kasi yan oh, kita nyo naman oh, ang lalaki ng butas. Ayan oh. Ako. Dami talaga ditong nababasagan ng mags. Ayan oh. Sa lalaki ba naman ang butas na yan? Pero actually, pwede nang dumaan dito yung motor sa ano, dito sa kabilang lane. Motor lang. Pwede na siya dyan dumaan. Kasi ano naman na yan eh, tuyo na yan eh. Tigas na yung daan. So ayun, gulat sila kuya kung bakit ako bumalik. <laughs> Wala po ako naiwan. Sinusulit ko lang yung request ni Sir ano, Dexter Caceres. Yan, kalalaking butas ba naman yan? Talagang mapapapreno ka nang wala sa oras. Pero kayang-kaya yan i-ano natin, <laughs> baby Red Red. Naka-design tayo para dyan eh, sa adventure. So ayan sir oh. Para makita mo na rin sir kung ano yung nasa unahan nito. Dediretso na ako. Yun. Doon na ako dadaan sa may panaytayan. So ayun, tumigil ako magsalita kasi mabilis yung takbo natin, mapapaspas ng hangin yung mikropono natin. So hindi na tayo magkakarinigan. So ayan na, abutan na naman tayo ng red light. Ayan. Hirap dito sumingit eh. Ano dyan, tawag nito? Maliit yung space. Tsaka baka wala tayong matawiran.
So ayan na, shoutout ko lang pala yung mga kaibigan natin. So ayun, shoutout po kay Ma'am Bombe Makabuhay at sa The Fresh Mekos Mekos Cuisine dyan po sa ano, sa Panaytayan, dyan sa Intramuros. Kung gusto nyo magpalamig or ano, magpika-pika ng pagkain, so ayan, punta lang kayo sa The Fresh Mekos Mekos Cuisine. Masarap dyan ang halo-halo. All time favorite yan ng mga taga Panaytayan. So yun, shoutout din pala kay Kuya Ryan Anyes Reyes at sa Jinx Barbecue House. Yan, kung gusto nyo naman ng barbecue na pangmalakasan, dyan lang po yan sa Poblasyon Ilawod, sa harap lang ng RBJ. Kung puno na rin yung mga pagupitan nyo kay Kuya Puroy or kay Kuya Ben, so pwede rin kayo magpunta dyan sa pagupitan ni Kuya Godfrey Hipolito. So yung katabi yan ng prutasan ni ano, ni Boss Makmak Kabarat. So ayun, shoutout din pala kay Boss Makmak Kabarat. Yun, shoutout din pala kay ano, Boss Mark Alikaway at sa Manong Jans. So ano pala, meron palang nire-request yun si Boss Mark na i-vlog natin. Yung ano ba yun? No Brand Food House yata yun. Meron na din daw yung ano, pares. Hindi ko lang alam kung overload, pero may pares daw. Siguro pag ano, may time siya, pwede tayong sumama doon. And shoutout din pala kay Kuya Kimli Busilig at sa Kimli's Lechon. So yun, nag-open siya dito sa ano, sa gasoline station sa ano, crossing ng Banga. Yan sa may LTO. So ayan, try nyo po, masarap yan, lechon manok at saka yung lechon nila. The best po yun. Kung food trip yung mga hanap nyo, ayan, may Kimli's Lechon, may Manong Jans. Meron din po tayong ano dyan, kung gusto nyo mag-unwind, meron din tayong River Course Pub. Yung shoutout pala sa River Course Pub kay Ate Liza, kay Kuya Ayan, at saka kay ano, Ma'am Vince Galapin Kalinaw. So ayun, shoutout po rin sa lahat ng taga-Apad, lalong lalo na dyan sa Kawagan, sa Pacheco family at kay Mamay Martinez. So ayan, maraming maraming salamat din po pala sa lahat na nagko-comment, nagla-like and nag-share ng ating mga videos. So yun, kung gusto nyo po ng mga ganitong content, motovlogging at saka may kasamang adventure, so yan, nasa tamang channel po kayo. <laughs> Share nyo na lang po para mapanood din ng iba. So ayan, ginagawa ko tong pagbablog na to kasi ano, yung ibang kababayan natin hindi na rin nakakauwi ng Ragay. So naisip ko na ano, yung mga request nila, yun na lang yung i-vlog natin, no. Kasi wala pa naman tayong ano nun eh, wala pa naman tayo nung maayos na content, kung ano lang yung mai-content natin. Deliver o kung ano ba, pang araw-araw na ginagawa natin sa trabaho.
So ayun, sa dami na nagre-request, kaya naisipan kong mag-motovlog. Ayun, kasi namimiss na daw nila yung mga lugar nila. Kaya ayan, pinasok natin yung motovlogging at saka adventure na rin. Kasi talagang yung papunta sa lugar nila, sa papunta sa lugar ng mga kababayan natin, medyo ma-adventure talaga. Diba? <laughs> So ayun, sa mga gusto pala mag-request, comment down below lang po dyan. Pero dun po sa mga nagre-request, pasensya na po kayo kasi may mga lugar talaga tayong hindi mapupuntahan. Kagaya ng Agaw-Aw, ng Patalunan, yan. Kasi taga-Ragay din naman po ako, alam ko kung ano po yung biyahe dyan papunta sa Patalunan at saka sa Agaw-Aw. Kaya yun, pasensya na po kayo kung hindi ko mag-grant yung mga request nyo, lalong-lalo na yung papunta po riyan. Ano po? So yun, ang dami ko na nakwento. Ang tagal, wala pang lumalabas na sasakyan. Ano nangyari? Ang laki kasi butas dyan sa unahan, kaya ayoko dyan pumosisyon eh. Teka. Papatay lang ako ng makina. Ayan. Sayang ang gasolina. Ang tagal oh. Kahaba na ng pila sa likod ko. Ay, si ano pala to? Si Uncle Sandy. Shoutout pala sa'yo, Uncle Sandy. Uncle Sandy pala yun eh. Shoutout kay Uncle Sandy Mirabona. Ayun, sana mapanood mo po ito. <laughs> So, ayun. Ay, shoutout pala kay Kuya Michael Bravo. Diyan, kay Pilio Ragayano. Yan, kung ano, kung kailangan niyo ng mga ano, budget friendly na mga sapatos, pang basketball, pamorma, mga damit. Yan, punta lang kayo dyan kay Kuya Michael, marami ang may offer sa inyo. Yan, Pilio Ragayano. At saka ano, yung sa mga mahilig sa Korean-Korean. So ayan, ano siya, yung alam ko Korean store yung nagsimula eh. Pero Pilio Ragayano na talaga siya. So ayun, oh, sa mga mahilig mag Korean-Korean dyan, meron dyan kay Kuya Michael. So dyan lang yan sa poblasyon ni Lawod, katapat lang yan ng ano, kung hindi ako nagkakamali ay Card Bank or Card Inc. So ayun, ay ano, shoutout din pala kay ano, kay Sir ano, pangalan nito ni Sir, nakalimutan ko na. Kay Sir Martinez ang apelyido niya eh. Nire-request niya rin yung baya. Si Sir ay ano, security guard dyan sa BDO. So shoutout po pala sa BDO Network Bank ng Ragay at kay Sir, hindi ko lang maano kung Jack Martinez ba.
So yun, basta sir, shoutout po sa iyo sir. Maraming maraming salamat sir sa ano, walang sawang pagsuporta. So lagi nanonood si sir ng mga videos natin kada may upload tayo. So yun, maraming maraming salamat din po sa lahat na nagko-comment. Kay Sir Mark, Andrew Opancia Maestrado. So ayun yung mga nababanggit kong pangalan, mga naaalala ko na madalas mag-interact sa post natin. Kay Ma'am Gina Lynn Lirio, kay Ma'am Annabel Del. So yun, masipag yan si Ma'am mag-share ng mga videos natin. So ayun, mga ano lang yan, mga stock lang yan sa utak. <laughs> Kasi ang dami nyo na pong nagko-comment, nagla-like, nag-share. So maraming maraming salamat po kasi ang dami nyo na. So ayun, taos puso po ako nagpapasalamat kasi hindi nyo ako pinapabayaan, palagi pa rin po kayo nakasuporta sa akin. So ayun, shoutout din pala sa asawa at sa anak ko na nandiyan sa Upper Santa Cruz. So ayun, pasensya ka na nak kung laging wala sa tabi ang papa. Para sa inyo naman ito ni mama mo, ginagawa ko. So ayun, shoutout din pala sa lahat ng ng nanonood sa atin. Ayan, subukan kaya natin sumunod sa mga nakamotor na yon. Stuck up na tayo masyado eh. Teka, bibilisan ko lang yung andar ko ah. Ayun, nag-excavate pala sila. Kaya pala. Sige, tuloy na natin to. Buti na lang may dumaan na mga nakamotor. Lusot pa, lusot pa, lusot pa. So ayun, hindi yata nila narinig yung sinabi ko. Alam nyo guys, lusot pa. Yung mga nakamotor, lusot pa yon. Pwede na lang kung ano, kung hindi sila gagalaw. Maabutan sila ng panibagong salubong. Ang haba na oh. Grabe oh. <laughs> Pwede na pala ako dito magtinda ng mga kakanin. <laughs> So yun, shoutout po sa lahat ng biyahero. Napakadami nyo na. Haba na ng pila nyo.
Ayan, hanggang dito na yung pila, oh. Ang haba na. So ayan, hanggang dito na lang po yung ano natin, no? Yung vlog natin. So ayun, shoutout na lang po sa lahat na makakapanood ng video natin. Shoutout din po sa nag-request kay Sir Dexter Caceres. Maraming maraming salamat po sir sa pag-request niyo po na mapuntahan yung Bigbig sa Binahan. So ayan, hindi ko po kayo maiisa-isa lahat pasalamatan, pero para sa inyo po ito lahat. Ano po, maraming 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 salamat po sa walang sawang pagsuporta. So hanggang dito na lang po yung vlog ko. Ayun, see you po sa next video. Maraming maraming salamat po.